Mahirap po kasi palabasin ang mga kaganapan itong mga nakaraang linggo. At syempre, papatol po tayo. Upuan at patulan natin ang ilan sa mga issues na ito. Inakala natin dati na paambon-ambon lang ang katiwalian. Hanggang sa binaha na tayo at nalunod sa sunod-sunod na paglalahad ng kasakiman. Gabundok na nga ang mga problema at pati mga bundok natin. Kinalbo at binungkal ng mga politikong abusado at walang dangal.
Nako. Aray. Oo nga.
Nawala na ng tiwala ang ating mamamayan sa mga institusyon dahil sa mga namumuno rito. Nagulantang ba kayo sa dami ng mga bagong pinangalanan kahapon sa Senate hearing, sa ICI, sa DOJ at sa Ombudsman? Nakaw, alam na natin yung mga tunay na kawatan, nagpapanggap, nagpapalusot at lantaran ng kasamaan. Pero kahit yung mga inakalang mababait, nakita niyo ba ito? Ay at hindi makabasag pinggan, may tinatago palang dumi sa kanilang bakuran.
Dumi.
Parang ang hirap na mahalin ng Pilipinas, lagi niyong naririnig yan.
Oo nga, oo nga.
Parang ang hirap na magtiwala sa kapwa Pilipino. Huwag naman. Parang nakakatukso na na sumukot isipin na lang ang pansariling kapakanan. Ito ang nais na maramdaman mo ng mga politiko na nagpapakilalang magliligtas at may dala ng solusyon pero ilulubog lang tayo sa kanilang mga ilusyon. Mga magnanakaw, na anak ng magnanakaw, na kamag-anak ng mga magnanakaw.
Yikes.
Ang mga tunay na nagmamahal sa bayan, hindi mahinang nilalang. Tandaan niyo yan. Hindi kailangan maging matapang para ipaglaban ang ating mga karapatan. Kailangan mo lang tumindig. Kailangan mo lang magising. Kailangan mo lang na sa tuwing eleksyon, bigyan ng pagpapahalaga ang mga pangalan na isusulat mo sa balota. Ito papanapos na. Tama na ang pagboto sa mga kurakot. Tama na ang pagboto sa mga dinastiya. Tama na ang pagboto sa mga sinungaling na ayaw humarap sa responsibilidad, katotohanan at pananagutan. Huwag tayo sumuko, guys.
Tama na.
Dahil nakasalalay ang kinabukasan ng ating pamilya at kinabukasan ng ating bansa. Huwag tayo sumuko dahil sila-sila lang ang uupo kung patuloy tayong yuyuko. Ang kapangyarihan natin bilang mga nagkakaisang Pilipino, hindi matutumbasan ng mga nagkukutsabahang politiko. Yan po ang Upo't Patola natin.
Very well said, my brother. Very well said. At the end of the day, kailangan tayong maniwala sa ating mga institusyon, imperfect as they may be. 'Di ba? Lahat naman tayo, medyo masama na ang loob, may frustration.
But we want to preserve the democracy din naman.
We want to preserve democracy.
And yung stability ng bansa is mahalaga. Kasi every time magkakaroon ng instability, yung economic turmoil, yung ramifications yan, malaki.
Correct.
Of
Ramifications.
Wow, big word.
course,
Oh.
<laughs>
maapekto yung mga ating mga hanap buhay, yung ating mga negosyo, ganyan-ganyan.
Mm.
Kaya chillax tayo, pero
Mm-hmm.
Chillax lang.
chillax lang. Let's voice our opinion.
Oh, lalo na sa mga darating na mga kaganapan sa mga susunod.
Oh.